Siyempre unang ano.
Dinidilaan nila to mga mga idol, oh. Asin, yung maalat. Ano, kumain ka na? Ha? Padidiin mo na yung mga anak mo. Eto mga idol, oh, tingnan nyo. Napakatamis pala. Eto mga boss, maliit lang siya pero ano, maraming bunga. Ayan, oh. Pitasin na rin to mga mga idol. Pitasin na natin. Ayan, oh. Ang dami niyan. Hanggang dun yan sa dulo mga boss. Ayan, oh. Isa lang na natin. Grabe yung bunga nito mga boss, oh. Tabi-tabi sila, oh. Opya, malapit na maluto mga boss. Kakain na naman. Pang isang nakasalang dito mga boss, oh, tanghalian natin. Sinigang. Yun, linagay na yung ano, pang-asim.
Op, luto na. Hanguin na natin para makakain na tayo. Lagyan na natin. Luto na, kain na tayo. Ayun na nga mga idol, uh, mamimitas na naman tayo ng ano, ng rambutan. Sisimutin natin yung mga natitira pang ibang mga bunga mga boss. Ito, marami pa oh. Yun mga boss, mamimitas na ulit tayo ng rambutan. Kasi sayang ito mga boss pag hindi ano, pinitas yung mga tira namin nung nakaraan ito. Kaya ma-vlog ko na rin sa mga boss. Mga idol, hindi hindi pa naubos yung rambutan kaya mamimitas ulit, mamimitas ulit tayo mga boss. Marami pa ito. Inabot na tayo ng ulan mga boss. Yan, meron pa doon. Lagyan natin sa basket. Lumalakas na ang ulan. Ayan mga boss, na puno na natin yung ano, isang basket. Dali na muna natin doon. May hinog mga boss oh. Inabot na kami ng ulan. Tingnan ko nga yung suha dito kung pwede na. Ah, malapit na to mga boss. Ayan, dami oh. Daming bunga. Oh. Naka ano na tayo, sampung kilo. Inaabot na ng ulan. Ayan pa, meron pa. Yun na yung lagayan natin. Yun na nga mga boss, inabot na tayo ng ulan dito. Yung na ano natin oh. Pero nakapagdala na rin ako doon mga boss. Ito yung mga napitas natin. Ayan oh. Marami yan. Meron pa doon sa ano, mayroon pa ako nakatambak doon, kukunin ko mamaya. Kaya shoutout sa inyo dyan mga idol. Ngayon na lang ulit tayo makakapag-upload ulit kasi medyo <clears throat> busy busy tayo. Kaya shoutout sa inyo dyan mga boss. Salamat sa panonood po lagi ng aking munting channel mga boss.
Siyempre unang ano, una, nakaraan, yung dala-dala ni, ah, ano?
Eto yung inano natin.
Eh, yung kay ano no, magaganda ba yun? Yung nakuha nila Marivic?
Oo.
Eh, yung malalaki rin yun eh. Bumili na lang.
Nagugutom ako. Sino bumili doon?
Tama.
Naku, put, nautusan mo ba yung si Sam? Namimitas?
Masarap na mamita.
Oh, marami na.
Aray! Aray ko, ang sakit ng binti ko na.
Kainin muna natin sila.
Boss J Tamayo. Subscribe.